Isa sa pinakamadilim na kabanata sa kasaysayan ng Lipa City ang nangyari noong April 9, 1994. Isang pook na kilala sa tahimik at maayos na pamumuhay, bigla na lang nagkaroon ng isang krimen na hindi kayang ipaliwanag ng kahit sino man. Isang pamilya na sama-samang winakasan ang buhay. Isang hating gabi na madilim at puno ng kalupitan. Isang krimen na hindi matitinag sa mga oras ng kawalan ng malasakit. Ang mga natirang saksi, puno ng takot, pananabik at katanungan. Paano nga ba nangyari ang Lipa Arandia Massacre? At ano ang nagtulak sa isang tao para magtangka ng ganitong kalupitan sa isang inosenteng pamilya? Ating balikan ang isang kwento ng kasamaan na nagsimula sa isang simpleng pagkabigo na makahiram ng pera na nauwi sa isang hindi makataong trahedya. Pero bago natin simulan ang kwento, kung mahilig ka sa mga istorya ng misteryo, trahedya at totoong krimen, siguraduhin mag-subscribe ka na dito sa aking channel. At bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like ang video at paki-comment na rin sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Sa isang tahimik na barangay sa Lipa City, Batangas, partikular sa Barangay Sabang, nakatayo ang tahanan ng pamilya Arandia. Isang masipag at maaasahang ina, si Helen Arandia at ang kanyang dalawang anak na sina Chelsea Liz, 6 na taong gulang, at Angeline, 4 na taon, ay namumuhay ng simple at maligaya. Si Helen Arandia, 35 years old, ay isang guro ng mga batang may espesyal na pangangailangan at presidente ng kanilang community cooperative. Siya ay kilala sa pagiging mabait, matulungin at maasikaso sa kanyang mga kapitbahay. Kasama niya ang kanyang dalawang anak na babae na naninirahan sa kanilang simpleng bahay, habang ang kanyang asawa na si Ronald Arandia ay nagtatrabaho bilang isang OFW sa Saudi Arabia. Ngunit sa kabila ng kanilang pagkakaroon ng maayos at payak na pamumuhay, may isang tao na nagpapakita ng hindi kanais-nais na karakter. Si Elmer Palikpik, isang kapitbahay ng pamilya Arandia, ay kilala sa pagiging manginginom, sa paggamit nito ng droga at sa kawalan ng trabaho. Ang lalaking ito, bagamat nakilala bilang kaibigan, ay nagtataglay ng mga lihim na magdadala sa kanya sa isang madugong landas.
Isang araw, habang naglalakad malapit sa kanilang tahanan si Helen, ay bigla na lamang sumulpot si Elmer na tila may personal na pakay. Dito, habang naglalakad ang dalawa, ay nagbakasakali si Elmer na umutang at humiram ng pera kay Helen. Ang dahilan umano ng pag-utang ni Elmer ay para sa kanyang may sakit na asawa na nasa ospital noong mga oras na iyon. Ngunit, dahil sa mga pondo na ginagamit din ni Helen para sa kanilang sariling pangarap na magpatayo ng bahay, tumanggi siya sa hiling na utang. Lingid sa kaalaman ni Helen, ang hindi niya pagbibigay ng pera kay Elmer ay magiging dahilan ng isang madugong wakas. Matapos ang ilang linggo, noong gabi ng April 9, 1994, bumalik si Elmer sa bahay ng mga Arandia. Sa mga oras na iyon ay hindi na ang panghihiram ng pera ang kanyang pakay, bagkus ang layunin niya ay maghasik ng kalupitan. Agad siyang pumasok sa bakuran ng mga Arandia nang walang pasabi. Sa labas na tila rehas na pinto ng tahanan, pumwesto si Elmer at naghintay ng tiyempo para sa pagpasok sa loob ng mga Arandia. Sa puntong ito, ang kanyang hinihintay ay ang dalawang batang babae na sumilip sa kinalulugaran niya. At nang mapansin siya ng dalawang bata, gamit ang daladala niyang mga candy, sinuyo ni Elmer ang mga bata para lumapit ang mga ito sa may pinto. Matapos magustuhan ng mga bata ang mga candy, agad pinapasok si Elmer sa loob ng bahay sa pag-aakala ng mga bata na ito ay simpleng pagbisita lamang at may magandang intensyon ang pagpunta nito sa tahanan. Subalit hindi nagtagal, sinimulan na rin niya ang kaniyang kalupitan, isang demonyong layunin na sirain ang pamilya ni Helen. Nang makahanap ng tiyempo, gamit ang matalim na kutsilyo, nagsimulan niyang saksakin ang tatlong miyembro ng pamilya. Si Helen, na nagtangka pang lumaban at sumigaw para humingi ng tulong, ay tumanggap ng 58 saksak. Samantala si Chelsea, ang 6 na taong gulang, ay tumanggap ng 18 saksak. Habang si Gelin, na bunsong anak, ay 21 beses ding tinaga. Ang brutalidad ng insidente ay hindi kayang ilarawan ng mga salita. Sa kabuuan, 97 na saksak ang nahanap sa mga katawan ng tatlong biktima, isang bilang na nagpapakita ng hindi masukat na galit at kalupitan.
Pagkatapos ng pagpatay, iniwan ni Elmer ang mga katawan at agad tumakas. Hindi niya alam na ang bawat saksak na iyon ay mag-iiwan ng mga bakas na hindi maaaring takpan ng panahon at maghahatid sa kanya sa isang walang katapusang takbo mula sa batas. Ang mga saksi at ang buong komunidad ay hindi makapaniwala. Hindi nila matanggap na ang isang kapitbahay na tila kilala nila ay kaya palang magtago ng ganoong klase ng puot at kasamaan. Pagkatapos ng madugong insidente, ang buong Lipa City ay nagulat at ang mga residente ng Barangay Sabang ay hindi makapaniwala sa nangyari. Ang balita ng massacre ay agad na umabot sa pambansang antas at kumalat sa buong bansa. Ang insidente ay tumanggap ng malawakang atensyon mula sa media at nagsimula ang malawakang paghahanap ng hustisya. Sa tulong ng mga kapitbahay, isang saksi ang nagpahayag na nakita nilang naglalakad si Elmer mula sa bahay ng Arandia habang hawak ang ginamit na patalim noong gabing nangyari ang krimen. Ang testamentong ito ay nagpapatunay na si Elmer ang pangunahing salarin. Dahil dito, mabilis na nagsimula ang investigasyon. Ang mga otoridad ay nagsagawa ng mga operasyon sa iba't ibang lugar na pwedeng puntahan ni Elmer. Ngunit sa kabila ng mga pagsusumikap, hindi agad nahuli ang salarin. Ang mga susunod na buwan ay naging isang mahirap na paghahanap. Si Elmer na noon ay nagtatago ay nagpalit ng pangalan at tumakas patungong Labo, Camarines Norte, sa isang bahay ng kamag-anak. Ngunit hindi nagtagal, nahuli rin siya ng mga otoridad sa tulong ng isang kasamahan at ipinadala siya sa kustodiya ng batas. Sa korte, ipinahayag ni Elmer na siya ay walang malay at hindi niya alam ang kaniyang ginawang krimen, isang klaseng depensa na tinanggihan ng hukuman. Batay sa mga ebidensya at testimonya ng mga saksi, nabigyang linaw ang katotohanan sa nangyari. Walang duda na si Elmer ang responsable sa pagkamatay ng mag-iina. Sa kanyang extrajudicial confession, inamin ni Elmer ang kanyang motibo sa pagpatay: ang pagkabigo na makahiram ng pera kay Helen at ang kanyang matinding galit dito. Sa huli, tinanggap ni Elmer ang kanyang mga kasalanan at sa pagdinig ng kaso, siya'y nahatulan ng 3 buhay na pagkabilanggo, ang katumbas na 120 taon. Ipinag-utos din ng hukuman na magbayad siya ng civil indemnity na 536,000 pesos sa pamilya ng mga biktima upang may mailaan na maliit na kompensasyon sa mga naiwang pamilya.
Ang paghatol kay Elmer ay hindi lamang isang tagumpay para sa hustisya, kundi isang pagkakataon na magbigay ng paalala sa lahat ng may malasakit sa kanilang pamilya, kung gaano kalupit ang hatid ng galit at pagnanasa. Sa kabila ng pagbibigay ng hustisya sa mga biktima, ang pagkaulila ni Ronald Arandia, ang asawang naiwang mag-isa sa kalungkutan, ay hindi matitinag. Nagpatuloy si Ronald sa kanyang buhay at hindi naglaon nakapag-asawang muli at nanirahan sa Estados Unidos. Ngunit ang alaala ng kanyang unang pamilya ay patuloy niyang ipinagdiriwang sa social media. Paminsan-minsan, nagpapadala siya ng mga mensahe at inaalala ang mga nawalang asawa at anak. Samantala, ang bahay ng mga Arandia sa Barangay Sabang, kung saan nangyari ang massacre, ay nanatiling abandonado, isang hindi malilimutang paalala ng nakaraan, isang bahay na saksi sa pagluha at paghihirap. May mga sabi-sabi na ito ay sinusumpa ng mga hindi matahimik na kaluluwa ng mga biktima. Magpasahanggang ngayon, may mga kwentong multo at kababalaghan ang nangyayari sa nasabing bahay. Hanggang ngayon, ang Lipa Arandia Massacre ay patuloy na nagpapaalala sa atin ng mga dilim na matatagpuan sa loob ng ating komunidad, ng mga tao na sa kabila ng kanilang pagpapanggap ay nagtataglay ng matinding galit at paghihiganti. Paano kaya nabuo ang kaisipan ni Elmer Palicpic na gawing karahasan ang pagkabigo sa isang simpleng hiling na pautang? Hanggang saan ang hangganan ng kalupitan na magagawa ng isang tao na minsan ay nakasama mo at tinulungan? Ito ay mga tanong na patuloy na magpapaisip sa atin at magpapaalala ng malupit na epekto ng galit at paghihiganti sa ating mga desisyon. Ang mga kaganapang tulad nito ay nagsisilbing aral. Huwag tayong maging biktima ng ating mga sariling pagkakamali at masidhi nating iwasan ang magbigay ng labis na tiwala sa mga hindi karapat-dapat. Sa bawat krimen, laging may mga hindi nasagot na tanong. At habang patuloy ang ating paglalakbay, hindi natin malilimutan ang mga kwento ng mga nawalang buhay na nagbigay daan sa masakit na mga alaala. Kung nais mo pang malaman ang tungkol sa mga krimen na tumatak sa kasaysayan, mag-subscribe at huwag palampasin ang mga kwento ng katotohanan at katarungan.